Ang mga tao hanggang ngayon ay patuloy nagpapadaya sa mga relihiyon. Akala nila ay mabuting ginagawa, pero alas nila, kabag-habag ang mga tao sa buong mundo. Lahat sila ay mabibihag, mawala ng salapi, mawala ng kaligtasan. Lahat mga bankers, mga bilyonaryo, mga milyonaryo, mahirap sa buong daigdig. Maging alipin ng isang tao lamang. Ang hindi magpatatak ng six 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 ay oh, ang buong daigdig malalaman na the mark of six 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 is the mark of Satan. Marka ng Diablo. Sa oras na madaya ka, walang kaligtasan, demon possessed ka na, demonyo ka na. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Revelation chapter fourteen, verse nine, ten, eleven. Ang lahat na may tatak ng six six six, itapon mo ba ng Diyos doon sa lake of fire, where worms bite not and fire is never quenched. Hallelujah. Praise the Lord. Itatapon ka sa apoy ng impyerno. Mayroon ka ng tatak ng six six six, itapon ka sa apoy ng impyerno. Wala nang kaligtasan gabi at araw. You'll be swimming in the lake of fire where worms bite not and fire is never quenched. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Revelation chapter fourteen, verse nine, ten, and eleven. Ang nagpatatak ng six six six, itapon ng mahal Panginoon sa apoy ng impyerno. Una yung kakainin forever and ever. Can you read it? And Revelation chapter thirteen, verse thirteen up to seventeen. Can you read it?
Revelation chapter fourteen, beginning at nine. And the third angel followed them, saying with a loud voice, If any man worship the beast and his image, and receive his mark in his forehead or in his hand, the same shall drink of the wine of the wrath of God, which is poured out without mixture into the cup of his indignation. And he shall be tormented with fire and brimstone in the presence of the holy angels and in the presence of the Lamb. And the smoke of their torment ascendeth up forever and ever. And they have no rest day nor night, who worship and his image, and whosoever receiveth the mark of his name.
Can you Tagalog?
Apokalipsis Kapitulo fourteen, versikulo nine hanggang onse. At ang ibang anghel, ang pangatlo ay sumunod sa kanila, na nagsasabi ng malakas na tinig, kung ang sino man ay sumasamba sa hayop at sa kanyang larawan, at tumatanggap ng tanda sa kanyang noo o sa kanyang kamay, ay iinom din naman siya ng alak ng kagalitan ng Diyos na nahahandang walang halo sa inuman ng kanyang kagalitan. At siya'y pahihirapan ng apoy at asupre sa harapan ng mga banal na anghel at sa harapan ng kordero. onse. At ang usok ng hirap nila ay napailanlang magpakailan-kailan. At sila'y walang kapahingahan araw at gabi, silang mga nagsisamba sa hayop at sa kanyang larawan, at sino mang tumatanggap ng tanda ng kanyang pangalan.
Lahat masabi, praise the Lord. Minamahal, kapag alanganin na yung pagkakristyano, alanganin ang pag-ibig mo ng langit, alanganin ang pag-ibig mo ng langit, fifty-fifty ka lang. Hilaw na Kristiyano, piliin mo ngayon magpatatak ng six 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 kaysa mag-iyakan mga anak mo, wala makain, hindi na makapag-aral, hindi makanegosyo, hindi bigyan ng hanap buhay, hindi makapangisda, hindi makatravel pag wala sa tatak, tatak ng six six six. Revelation chapter thirteen, verse thirteen, fourteen, fifteen. Minamahal, maengganyo ka, minamahal. Dahil pugutan ka ng ulo kapag wala kang tatak ng six six six. After the Great Tribulation, ang tribulation ay seven years. Great ay three years and a half. forty-two months. The Great Tribulation, ang lahat ng mga on fire with the Lord, matapat mga Kristiyano, nagpupuri araw at gabi, Miyerkules, Biyernes, Linggo, dumadalo, nagpupuri kahit walang makain, puri ng puri, may bagyo, walang bagyo, patuloy ang papuri sa Diyos. You'll be caught up in the air. You'll be caught up in the clouds to meet the Lord in the air. Hindi ka nadadaan sa libingan. Kukunin ka, banal, Church of the Living God, a perfect church without blemish, without wrinkles, spotless, that will be brought to heaven. Dalhin sa langit, Kristiyanong totoo, Church of the Living God. Amen and praise the Lord. Hallelujah. Nasa tribulation na tayo, minamahal. Pagkatapos ng three and a half, greatest tribulation, mag-start ang pugutan ng ulo. Ang naiwan sa rapture, mabanjing-banjing, hindi nagbibigay ng tithes and offering, nag-absent, hindi overnight, Sunday Christian, maiwan sa rapture.
Revelation chapter twenty, verses four and six. And I saw thrones, and they sat upon them, and judgment was given unto them. And I saw the souls of them that were beheaded for the witness of Jesus, and for the word of God, and which had not worshipped the beast, neither his image, neither had received his mark upon their foreheads or in their hands. And they lived and reigned with Christ a thousand years.
Lahat magsabi, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Beware! Humanda ang mga Kristiyano. Nandito tayo, minamahal, na kita kapangyarihan dito. Walang kahit billions na mga demonyo sa impyerno, hindi madaig sa Church of the Living God. Amen, praise the Lord, hallelujah. Kindly read it. In Tagalog, then Revelation chapter thirteen, verse thirteen up to seventeen. Tagalog mamaya, minamahal.
Apokalipsis Kapitulo twenty, versikulo four, five hanggang sais. Nakakita ako ng mga luklukan at mga nagsisiluklok sa mga ito. Sila'y pinagkalooban ng paghatol at nakita ko ang mga kaluluwa ng mga pinugutan ng ulo dahil sa patotoo ni Jesus at dahil sa salita ng Diyos.
Ang mga hindi sumamba sa hayop o sa kanyang larawan man, at hindi tumatanggap ng tanda sa kanilang noo at sa kanilang kamay. At sila'y nangabuhay at nagsipagharing kasama ni Kristo sa loob ng isang libong taon. Ang mga iba sa mga patay ay hindi nangabuhay hanggang sa naganap ang isang libong taon. Ito ang unang pagkabuhay na maguli. Mapalad at banal ang mga kalakip sa unang pagkabuhay na maguli. Sa mga ito'y walang kapangyarihan ang ikalawang kamatayan, kundi sila'y magiging mga saserdote ng Diyos at ni Kristo at mga gaharing kasama niya sa loob ng isang libong taon.
Amen! Praise the Lord! Hallelujah lahat! That is the greatest, the greatest consolation to be a Christian. To live for God. Magtitiis hanggang sa wakas at ika'y maligtas sa maging kulubot, pagtatanda, papata ka na, tagapagmana pa ng buhay na hanggang walang kamatayan, isang libong taon. Hallelujah! Hindi ka na maghanap buhay. Isang libong taon. Dito rin, minamahal, ang daigdig nito'y palitan na. Shoot! Nandito na, ibababa. Galing sa langit, bababa rito. Praise the Lord, hallelujah! Praise the Lord, glory to God! Huwag kayo matakot, minamahal. If God be with us, who can be against us? Tiyak, ang mabait na Diyos ay nasa atin, tayo nasa Diyos.